Nandito na kami sa Robinsons Place, Manila. Ayan mga friend, ganda pala dito. Ngayon lang ako nakapasok dito. Mag-ikot-ikot lang po kami dito. Saan tayo? Akyat? Rasons of Guagua. Guagua? Guagua? Pin shop. May music, kailangan ipaano ko ni Rhea.
Ba't yung mute mo ba hindi naman copyright?
Copyright yan music daw.
Ha?
Copyright.
Eh, may Jollibee doon na oh.
Ang ganda pala dito pasyalan.
May mga inas doon na yung mga inasal oh.
Oh. Yan. Laki pala to dito eh.
Ha?
Ang laki pala to.
Wala.
Nagtutour kami ni Dodong, kami lang dalawa mga friend. Nagpunta kami dito ng Robinson Place, Manila. Ayan. Ba't parang malabo dong?
Sa cellphone mo yata yan?
Lawak pala to dito. McDo. Ayun, McDo. Bacolod Chicken Inasal. Pizza. Pizza Hut. Greenwich. Red Ribbon. Ha? Ano? Ayan, Bacolod Inasal. Yung mga cake. Ayan, Jollibee. Yes. Lakad-lakad lang tayo dito mga friend. Mega mega love shout out po sa lahat-lahat ng mga viewers.
Ikot-ikot lang kami ni Dodong dito. Ayan, Jollibee.
Hindi ako makaano, wala akong load.
Wala kang load.
Oo.
Ay, charam. Mamaya dong, bili tayo ng bread top. Kasi masarap. Masarap yun. Ang lawak pala ng Robinsons.
Fourth floor tayo pupunta sana eh.
Ay, ang lawak pala to doon. Ang laki-laki.
Oo na.
Oh. Napakalaki ang National Bookstore. Pabalin. Mega mega love shout out po sa lahat-lahat ng mga viewers ko. Maraming maraming salamat sa lahat ng support nyo sa aking channel. Nanyang. Nagtutour kaming dalawa ni Dodong dito sa Robinsons Place, Manila. Ayan dong, may kuksi dong. Yung tinapay dong. Halika dito, baka mamaya maiwanan kita. Ang lawak. Saan tayo? Akyat pa tayo sa taas?
Doon tayo sa fourth floor ng Inasal eh.
Sa fourth floor? Napalawak pala to dito dong.
Oo.
Ayan, mga dress, mga friend, oh, maganda. Ayan. Yan, mga sandal. Ang cute ng relo dong, oh. Piri, piri. Laki. Ang laki pala ito, Robinson.
Wait lang ma.
Ayan. Nagtutour kami dito, mga friend. Ayan, oh. Daming mga mabibili. Ha? Budget lang ang wala. Ayan, nagpicture si Dodong, mga friend.
Ah, labasan na pala ito mo ah.
Labasan na.
Oo.
Halika dito, dali. Babalik tayo. Ikot-ikot lang tayo.
Ayan, sarap ng mga foods dyan. Nabasa na ba talaga yan?
Oo.
May escalator doon, no? Ay, hindi gumagana. O, tana, balik. Wala nang ano. Hindi gumagana yung escalator. Ang taas pala ito ng Robinson, eh. Ang taas pala to. Ayan mga friend. Nagtutour kami ni Dodong dito sa Robinsons. Robinsons Manila Place. Ang ganda pala dito. Ayan mga friend. Akyat kami sa taas.
Oh, huwag mo na akyat. Hanapin ko.
Ayan si Dodong.
Oh, malapit siya mama sa Auntie Anne's ma.
Sa?
Malapit siya sa Auntie Anne's.
Auntie Anne's?
Oo.
Saan banda yon? Ano nga floor?
Ito, oh.
Ano nga floor?
Wait lang ah.
Di hanapin natin.
Fourth floor. Malapit sa Chowking.
Fourth floor? Fourth floor?
Oo.
Um, ano pala? Dito oh. Ito escalator. Ayun doon oh, may pop ice sa taas doon.
Hmm.
Ayan.
Ito mo, malapit na sa C R mo, oh.
Sa?
Oo.
Ang ano?
Fourth floor na to, dalawang C R malapit.
Ilang floor na ba tayo? Ang lawak pala dito dong. Saan banda dong? Ayun, pop ice dong.
Ah!
Oh.
Sa katabi yan malapit sa C R.
Saan ang C R? Robinsons Appliances. Ayan.
Tanong mo sa gwardiya.
Ikaw magtanong. Tapos akyat tayo ng escalator ulit. Dali! Ang lawak-lawak pala to ng ano, Robinsons.
Yan, Popeyes. Dali. Ang cute ng mga bulaklak, oh. K F C dong. Ayan, oh, K F C.
Ito yung mga inasal mo.
Ay, ayun. Kain daw si Dodong ng Mang Inasal, mga friend, kasi nagugutom. Ang K F C. Dunkin' Donuts, Wendy's. Ayan, ang hinahanap namin, Mang Inasal. Ayan, pasok kami ngayon, mga friends, sa Inasal. Kami po ay kakain. Ayan, Chowking dong, oh. May pancake house pa. Wendy's. Ayan, Mang Inasal. Ano, gusto mo Mang Inasal?
Ha?
Ha? Gusto mo Mang Inasal? Oh, sige, order tayo. Patay natin ito muna, mga friend. Mega mega love shout out sa lahat-lahat ng mga viewers. Hanggang dito na lang. Thanks for watching. Ayan si Dudong nagpicture. Ayan, nagutom si Dudong, mga friend. Kain kami sa Inasal. Ang lawak pala to dong. May time zone sila dito. Ganda pala dito mag-ikot-ikot.
Shout out, shout out sa lahat-lahat ng mga viewers. Bakit gusto mo maglaro? Ha?
Titignan ko kung may balance pa.
Saan ka mag-inquire? Diyan?
Ha?
Maliit lang palang time zone dito do.
Hindi malaki yan. Wait lang ma.
Meron pa?
Seven na lang.
seven peso na lang? Di, hindi ka na makalaro. seven peso na lang pala laman ng card mo.
two fifty na wala na eh.
Yan, pop ice dong. Ayaw mo dong?